Nahuli na kami ni Kapayaso. Huli po kami, huli. Nag-check-in ho kami.
Yes!
<laughs> So, ayan guys, at ako aalis muna at susunduin ko na siya para makita nyo. Hi, Ate Lay.
Thank you sa package.
<laughs> Masatay ko kaya, Tinday.
Thank you, Ate Inday.
<laughs> So, ayan, at pupunta tayo. Kaya alis muna. At susunduin ko na siya. Yung gusto ko nang ilabas ay susunduin ko. At guys, ating may i-interviewin tayo. Tatanungin ko siya kung sino ba talagang mahal niya. Nandito si Nanay Lita, guys. Nanay Lita, sino boyfriend mo? Bakit?
Hindi.
<laughs> Wanted po, boyfriend na Nanay Lita.
Wala akong boyfriend.
Shoutout ka man siya, Nanay.
Nanay rin ni Jeep, dumaan dito sabi, "Nanay, saan kay pagalitan ka?" Saan naman yun? Nakita kita sa vlog ba?
Nakipagalikan ka daw, Nanay.
Oo, dito na umuwi siya. Ah, saan yun? Sabi ko na yun.
Baka may gusto kang imarites sa akin, Nanay Lita.
<laughs> Ang marites.
Tawa, Nanay Lita. Walang alam si Nanay Lita na Masama daw magmarites.
Masama tayo magmarites. Masama yung magmarites talaga. Hindi maganda.
Kaya nga. Ayan guys, at ang Nanay Lita, oh, ang ganda-ganda ni Nanay Lita. Batang bata.
Natural.
May nagkakagusto sa'yo, Nanay Lita, eh, sinasabi sa akin. May nagkaka-crush nga sa'yo.
Oo nga.
Dahil ikaw daw na may walang sabit, wala ka daw asawa, dalaga ka daw.
Talaga.
Kilala niyo kasi na.
Eh, kung bata pa ako, eh, di marami.
<laughs> Kilala niyo, Nanay Lita yun, sino?
Hindi ko kilala.
Nagkakagusto sa iyo.
Hindi ko kilala.
Dahil ikaw daw walang sabit.
<laughs>
Si ano, nagkakagusto sa iyo, alam niyo kung sino?
Yeah.
Si Kuya Orlan J. <laughs> Kuya Orlan.
Thank you, Orlan J.
<laughs> Sinasagot ka na daw, Nanay Lita.
Sasagutin na kita, wala si sabit eh.
<laughs> Wala pala sabit.
May sabit ka, basta sabit tayo.
<laughs> Baka makasuhan tayo dyan pag may sabit na, Nay.
Pag may sabit, naka po, basta sabit tayo.
<laughs> Antay kay Nanay Lita, na-update siya sa aking vlog. Nakita siya sa vlog ko.
Abangan na lang natin guys yung ano, yung pag Yan, susunod daw na kabanata at may pupuntahan lang po ako at susunduin ko na siya.
Abangan natin ang kabanata. Thank you.
Bye-bye, nanay.
Bye.
Hey! Kami na ni Lale.
Uy! Issue yun ah!
Kami ni Kapayaso na, guys. Magche-check-in kami ni Kapayaso.
Huwag kayo maniwala. Itatapon ko rin sa tulay.
<laughs> O, to, bagong issue to, ha. Oh, yeah, mga viewers namin dyan, oh, kami na po ni Kapayaso. Kami na ngayon na magkasama. Ito yung mga hinihintay nyo, oh.
Huwag kayo maniwala, wala akong panty eh.
<laughs>
Hindi ko po alam kung bakit ako'y papupuntahin ng bukana nitong si Badiday nito. Kinidnap po ako ngayong araw na ito.
Galing ho kami ng...
Parang kakaawawa ang motor. Parang ang lambot ng gulong.
Ayaw mo, kakawawain mo naman ako mamaya eh.
Ay, sa mga naghanap dyan sa akin, pasensya na po kayo ha. Malapit lang naman ito, doon, kabilang baryo lang, kabilang bayan. Nasugbu tsaka Lian. Pupunta doon sa aking bahay. Hindi ko alam kung ano gagawin sa akin.
Abangan nyo. Kung ako may gagawin kay Kapayaso, siya naman ang may gagawin sa akin.
Doon kaya tayo sa tulay?
Sa tulay?
Oo.
Ano naman gagawin natin sa tulay?
Yung tulay na ano, yung magandang tulay ngayon.
Bakit tapos mo sa tulay? <laughs> Nasaan na sila?
Maganda sa tulay.
So ayan, guys, nakita nyo na po.
Ano ba yung sa tulay?
Ha?
Bridge.
Oo, bridge. Nakita nyo na po yan, yung hinihintay na gusto nyo makita, ito na. Lagi ka kasi tinatanong sa akin.
Unang ano, unang vlog. Unang vlog. Wala pa pala akong vlog na.
<laughs>
Yan, yun yung ama. Nakita ulit niyo ako sa mga vlog. Abangan nyo pag ako naman nag-vlog. Malapit na, malapit na. Oy! 4 months na ako walang sahod ah.
Ako, 6.
6? Ba, muntik pa kitang ma-overtake na.
<laughs>
Okay. Okay, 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 okay. Apo. <laughs> Woo! Dadaan po kami ng tulay. Ayos yung tulay. Ano ba yung hanging bridge ba no?
Hanging bridge.
Ah, hanging bridge dito?
Oo.
Ah. Maganda dito. Mag-picture tayo sa ano, sa hanging bridge.
Hindi naman hanging bridge to eh.
<laughs>
Hinahabol tayo ng pulis. Init na po ako eh.
So ayan guys, inaabangan nyo ang ang lalabas na ang issue.
Yan na, yan na. Hanging bridge.
Ito na ang totoong issue. Ari na, kami na ni Kapayaso, guys.
Woohoo!
<laughs>
Yan. Ito yung sikat na hanging bridge dito sa Lian, Batangas. Bato, ano yan, bato, yari sa bato, pero nakahang yan. Pakita mo naman siya ang ano, oh, tulay.
Asan pa?
Ayun, ang tulay, oh.
Ayan ang tulay. Ari po.
Oh, di ba? Oh, sir. Hindi pa kami, sir.
<laughs>
Ay, huli. Huli mo.
Nahuli na kami ni Kapayaso.
Woo!
<laughs> Huli po kami, huli. Nakita po kami. <laughs>
Hindi ko, ano ang balak mo sa akin talaga?
Nawala na mga ate eh.
Ha?
<laughs> Bakit inubertay ka tayo ng movie?
Aabangan tayo doon sa unahan.
<laughs>
Kaya so, hindi ko po alam kung ano talaga ang gagawin sa akin. Pero may nasagap akong balita na meron daw, ano, may ibibigay daw si Batit sa akin eh.
Ibibigay ko na po kay Kapayaso, guys.
Alin?
Ang kanyang hinihintay na ibigay ko, ibibigay ko na po sa kanya.
Ang pagkababae mo?
<laughs>
Ayoko, ayoko, ayoko. Iyon ang iyong, iyon na. Eh, kamusta naman yung kumpare ko doon?
Ah, si pare.
Ah, si kumpare, kamusta?
Hindi pa nalabas kumpare.
Ha?
Hindi pa nalabas kumpare.
Hindi pa lumalabas?
Hindi pa.
Aba!
Ito na, nilabas na natin.
Galing po kami Lian, Batangas!
<laughs> Na-check-in ho kami.
Woohoo! Yes!
<laughs> Naligayahan ka naman.
Kaso walang dalang panty.
<laughs>
Walang dalang panty. Yung panty niya po ay nung isang araw pa. Kaya medyo ano na, parang kinilaw, maasim-asim.
Gusto mo naman yun eh.
Masarap yung ano.
Asa naman ate? Ako muna na.
Alright. Ganyan lang ako mga ngayon, uli ninyo ako nakita sa vlog.
Oh, hindi nagbabago si Kapayaso, pogi pa rin.
Ay, pasensya na kayo, wala kaming helmet. Malapit lang naman. Kabilang baryo lang, bayan. Hindi mo masyado hindi kita ng ano mo.
Ang alin?
Yung likod mo.
Ayaw mo niya nadikit.
Ayoko, parang gulaman.
<laughs>
Ano gagawin natin sa Bukana? Ah, ano gagawin natin sa Bukana?
Ha? Kung anong gusto mong gawin eh.
Wow!
<laughs>
Wala pala akong isip sa Bukana, ano?
Oo.
Totoo ba yun?
Sa tingin mo,
Parang hindi ako makapaniwala eh.
hindi ka maniwala. Ito yung sa atin, maniniwala ka na.
Pero lalo hindi nakakapaniwala.
<laughs>
Hindi ako naniniwala. Parang malabo, malabo. Meron nagsasabing tunay, pero para sa akin, parang malabo.
Nakakaganti ka na ba?
Ay, ayan ang hindi ko ginawa. Yung gumanti.
Mabait yan eh, si Kapayaso.
Hindi ko kailangan gumanti. Meron naman ako tagapagtanggol. Alam niyo ba kung sino ang tagapagtanggol ko?
Sino?
Ayun, nasa taas.
Ah, si Lord, si Lord.
Mas matindi yun. Yun ang, oh. Yeah.
Abangan nyo guys, abangan nyo. So ayan guys, ibibigay natin kay Kapayaso ang kanyang gift galing kay Ate Inday Camp.
Ano, mong ganang-ganahin mo?
Oh!
Hindi nga, para sa akin ta.
Unboxing mo na.
Ah, Ma'am Inday, thank you. Merry Christmas. Maraming maraming salamat. Nung Pasko pa dapat to eh.
Oo nga.
Ibibigay. Yan, thank you. At kay Badiday. Galing kami sa hotel.
Ay, mabuksan.
Buksan ko na ba? Pwede?
Sinundo ko pa si Kapayaso. Ayan po yung ano, yung ibibigay ko kay Kapayaso. Kaya sinundo ko siya.
Alam ko- Alam ko ito, kumot.
Tuwalya, maligo ka. <laughs> Ang bubuksan ni Kapayaso.
Wow!
Sabon.
Wow!
Kaya sa amin, sa buntis.
Parang ganito rin yun sa hotel ah.
Nga.
Dab na, dab.
Dab.
Para mag-amoy.
Parehas pala kayo, ano?
Ano ba ito? Tsokolate. Tsokolate yata ito eh.
Tagyan!
Pala. Ah!
Para may kumot kayo. Para kayo.
Kuamang ko, tuwalya kumot.
Towel! Tama, wag nag... Tama, tama pag tayo nag
<laughs> Ayan, thank you, Ate Inday.
Ma'am Inday, thank you, thank you. At sa paunang
Para maligo ka.
papasko. Thank you, ma'am. Thank you.
<laughs>